Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, ngayon po ay nagpunta po kami sa aming nainay. Ay galing siya sa Pinas. Pero ngayon ay birthday ng kanyang asawa na si Tito Dante. Kaya nagparty kami. Ayan po yung mga bisita. Yan po ay Filipino family sa Amerika. Ayan, kumakanta po si ate. Kaya video, ayan si Nanay Amy, yung may pasayaw-sayaw pa siya. Ayan, ang may-ari ng bahay. Ganito po kami dito sa Amerika. Kaya hindi naman kami masyadong nalungkot kasi meron kami mga friend dito. Madalas mag-party sa Amerika. Ayan, yan po si Nanay Amy. Siya ang founder <laughs> ng samahan ng mga Filipina families. Pag may mga birthday, Christmas, New Year, lahat po ng okasyon ay siyang nag-o-coordinate. Ayan. Ang anak ko ay ang mga friend namin. Ayan, ang aking mga friend na si Nina. <laughs> Ay, may bata. Ang saya-saya pag may party na ganyan. Sama-sama sa mga bahay nila. Ayan. Ang dami niyang bisita. Akala ko ay walang masyadong bisita. Ayan, anak ni... Ni... Kalimutan ko tuloy pangalan ng nanay niya. <laughs> Ayan. Lahat ng bata ay naglalaro. Ang nanay ay enjoy lang sa pagkanta-kanta. Ayan. See, ang nanay nakaupo lang. Habang kumakanta ay kumakain. Di ba? Sarap ng buhay. Ayan. Tingnan mo ayan, mga bisita. Ayan. Kanya-kanya sila ng kwentuhan. Ayan si Nanay Amy. Ayan, nagluto ng maraming food. Ayan, yung mga visitor ni Tito Dante. Guy naman siya dyan. Yung mga yan, laki ng bahay nila. Ito yan sa Amerika. Sa Clewiston. Ayan, mga, mga bata. Ayan yung mga nanay. Ayan naman tayo sa food. Ito ang kanilang sala. May piano rin yan. Ayan. Filipino Catholic ang family. Ayan siya, si Nanay Amy. Ayan, picturean ko daw ang kanyang mga handa. Ayan, nakasarado kasi. May mga fly na lumilipad. Ayan, si Kuya Rene. Ayan, lagi din yan sa party. Diyan din kami nagpa-party pag Christmas party sa house ni Kuya Rene. Ayan, ang daming handa talaga. Akala ko ay simpleng handa lang. Akala ko lunch lang, pero ang daming handa. Kasi po, pag dito sa Amerika ay nag-party, hindi yung may birthday lang ang maghahanda. Lahat po ng taong bisita ay nagdadala rin ng food, kaya dumadami ang food ng may party. Hindi ka kakain lang basta. Kailangan mo din man magdala ng food para maraming food na maiuwi. Kaya nagdala ka, pero marami ka rin na maiuwi. Kaya po, ganyan ang party dito. Hindi ka magiging hirap sa pagkain kasi marami yan nagdadala. Lahat ng bisita ay may kanya-kanya rin dala. Kaya naman, pag uwi na, ay uuwi mo din lahat ng mga pagkain na yun. <laughs> Hindi na stay yan sa my birthday. Lahat pinapauwi. Ayan, ang mga tao. Ayan, kanta uli daw. Ayan, kakanta muna po kami. Uli. Sana po ay na-enjoy kayo sa aking channel. Ayan. Aking movie or video. Ayan, ang aking mga friendship. Ayan, bye-bye for now. Thank you for watching. Bye!